Heads up sa lahat ng mga O F W dyan sa Saudi Arabia, nagkaroon ng anunsyo ang M O I tungkol sa payment sa Absher po whenever na kayo po ay mag-e-extend ng exit re-entry visa. According dito, one hundred three point five zero halala na ang pag-e-extend ng exit re-entry visa. Samantalang uh, ang pagre-renew naman ng uh, residency Iqama o permit at uh, final exit visa ay nasa fifty-one point seven five riyal at uh, seventy riyal naman respectively. The update fee for the issuance of Iqama has been set at fifty-one point seven five riyal. Samantala, ang pag-update ng pagre-request ng report sa isang empleyado ay nasa twenty-eight riyal. At ang pag-update naman ng passport information para sa mga expat ay sixty-nine riyal. Take note mga kababayan na ang mga nabanggit ko po, maliban dun sa extending of exit re-entry visa na pwedeng kayo ang kumuha, pwedeng kayo mag-extend, pwede kayo, kayo magbabayad doon. Kung kayo ang kumuha ng exit re-entry visa, no? Pero kung hindi, and the rest of the info na nasabi ko, employer po magbabayad. God bless you all. Happy New Year!